Guys, ito yung uh, linuto namin, yung tinatawag dito sa amin na law-oy. So simple lang, i-mix lang natin, magpabukal tayo ng tubig. Very basic talaga mga ka-farm. Basic na basic. So importante, masarap tong ipapasok natin sa tiyan or kinakain natin. Dahil ito oh. Tapos syempre hindi mawawala yung sweet and spicy na ano, uyap or bagoong. Ang tawag ninyo ana ambot unsa. Basta ka importante, yung mahalaga makakain tayo ng ito. Fresh from my farm lang to lahat mga ka-farm. Mga ka-farm. Unsa naman ko, gigutom jud ko. Grabe yun bita pud katugnaw. So, mm, yummy. Diba? Mm. Nasuhan akong kamera. Plus sa gula nato aning one sixty nga kanon. Di ba? Hamloy ra ang pam-, hamloy ra gyud ang paminaw. So ana ra atong isabaw. Mm, tapos ingon ana ra. Mura ra gihapon nagtanom ta. Bisbisan. Cultivate ba? Cultivate, bisbisan. Mm. Ana ra ko makaog law-oy. Ana ra ka simple. Gawin natin simple ang ating buhay mga ka-farm. Huwag natin gawing ano, uh, ang tawag dyan, yung huwag natin masyadong pahirapan. Kung anong meron sa atin, yun na. Di ba? Mm. Tapos ganyan lang. Nakahalo at lagyan natin ng uyap. Napaka ano talaga. Napakasarap pag ganitong luto. Para lang sa akin, iwan ko lang sa inyo, lalo na yung hindi kumakain ng alamang. Mm. Di ba? Mm. Pas gusto pa ng ano. Mm. May tatlong bilong-bilong yan tawag dun sa amin. Di ba? Yummy. Sobrang yummy talaga as in. Uy, nahagbong kutsarang inahan. Tag-ulan sa amin mga ka-farm. Oh, yung maki-, ma-, maririnig nyo na background, ulan yan. Mm. Importante may kala-, kalamunggay kayo or moringa sa harap or sa likod ng bahay nyo. Kasi kapag mayroong kalamunggay or moringa, Sabi ng ano, yung lecture ng midwife ay para lang daw, para daw kayong merong, uh, yung bahay nyo ay mayroong pharmacy sa harapan kapag may tanim kayo moringa. Mm. Pinakita ko lang to sa inyo parang katulad sa akin, gayahin nyo naman ako na mamu- mamuhay na simple. 'Di ba? Mas ligtas ito sa ano mga ka-farm, sa atin. Hmm. Ibahin nyo naman yung konti yung mga lifestyle nyo. Huwag ka palaging karne, yung mga fast food. Hmm. Di ba? Hmm. Hmm. Yan, kaya kumain kami ng law-oy. Yan. Sa likod dyan, may mga tanim na gulay. Hmm. So sa sobrang ulan, ay masarap talaga maghigop sabaw na mainit ng law-oy. So that's it. Thank you so much for watching.